Mga pare ko, napapanood ko sa Facebook na usong-uso po sa mga kapwa natin vlogger yung nagtetest po sila ng langis gamit po itong friction test. Inaalam po nila dito kung gaano kadulas po ito langis at the same time kung gaano po katindi yung proteksyon na maibibigay po nito. So dadagdagan ko na lamang po, i-share ko po sa inyo para magkaroon po kayo ng idea kung ano pa po yung mga test na ginagawa dito sa ating langis bago po siya makarating sa atin. At hindi lang po friction test ang ginagawa dito dahil marami pa pong iba. Eto, makinig po kayo dahil wala po tayo nito at hindi po tayo magkakaroon nito dahil napakamahal po ng mga laboratory equipments na ginagamit ng mga oil company para matest po itong ating langis. At napakamahal din po ng mga binabayad nila sa mga laboratory chemist na siya po nagtetest naman ng ating langis. At yung unang test na ginagawa po lang dito ay yung viscosity test. Sa viscosity test naman po is inaalam nila kung nasa tama po yung viscosity ng kanilang langis. For example, itong twenty W fifty. So yung twenty yung malamig at yung fifty naman po yung mainit. Kaya meron po sila dito ang dalawang procedure. At ang una po dyan, syempre yung malamig na cold crank test. So meron din pong machine yon. Ang ginagawa po sa ating langis ay pinapalamig po to ng below negative zero. So malamig na malamig po yon para malaman nila kung gaano po kabilis umikot to sa makina. So sinasalang po sa machine yon, higupin ang bomba at paiikutin. So doon nalalaman nila kung nasa tama yung twenty W ng kanilang viscosity. Then pangalawa, syempre itong fifty, yung pangmainit. Kaya meron po sila ditong procedure na tinatawag na hot crank test. At ang ginagawa naman po sa langis is pinapainit to ng one hundred degrees Celsius. So mainit po yun. At saka po siya isasalang sa machine. So ihigupin ulit ng bomba, paikutin sa machine at doon malalaman nila kung gaano kabilis umikot yung langis at one hundred degrees Celsius. At doon malalaman nila kung nasa tama yung viscosity ng kanilang fifty. So yan mga pare ko, yung ating unang test sa kanya, which is yung viscosity test ng ating langis. Then yung second test na ginagawa po lang dito ay yung water or moisture test, kasi bawal na bawal po sa ating langis yung may moisture or tubig at hindi po natin makikita yan kasi micro lamang siya at talaga naman pong napakaliit. At malalaman lang nila yan pag ito po ay sinalang nila sa kanilang machine kung saan po ay nadidetect doon kung meron pong water or moisture tong kanilang langis. Third is impurity test. From the word impurities, inaalam po nila kung may halong impurities yung kanilang langis. At kalimitan po ng impurities nito ay mga metal. So yung mga metal po ay posible po yung kalawangin. Kaya kung makikita nyo ay nagbabago po yung kulay ng langis pag tumatagal at nagiging kulay kalawang. So impurity test po ang kailangan.
Pang-apat na test na ginagawa na dito ay yung evaporation test. Alam naman po natin na nag-evaporate din po itong ating langis. Kaya inaalam po nila kung gaano kabilis at kung ano po yung temperature. Kasi baka sa mababang temperature pa lang ay nag-evaporate na yung kanilang langis, ay kawawa naman po yung gagamit nito. So napaka-importante ng test nila is evaporation test. Panlimang test po is bubble or foam test. So inaalam po nila kung gaano po karaming bubble ang makikreate ng kanilang langis pag ito po ay nasa makina na. So yung bubble o foam is air po yan at bawal na bawal po sa ating langis yung magkaroon ng air kasi magkakaroon po yan ng oxidation at masisira po o madideteriorate itong ating langis. So dalawang test po yung ginagawa nila dito at magkaiba po yung temperature. Sa unang test nila ng kanilang bubble o foam test ay nasa twenty-four degrees Celsius. So malamig po yun. Then yung pangalawa is yung mainit naman, nasa ninety degrees Celsius kung saan yung normal operating temperature ng ating makina. So bubble test ay napaka-importante para maiwasan po yung oxidation sa hangin. Number six test is oxidation test. So given na po talaga na magkakaroon ng contact tong ating langis at yung hangin. Kasi pag nasa loob na po ng makina to, itong ating makina humihinga po to, kaya nga po siya merong engine breather at meron po talaga siyang hangin sa loob. Kaya po hindi maiwasan magkaroon po ng contact yan sa ating langis na siya naman po magkakaroon dito ng oxidation. Kaya nga po meron siyang oxidation test at inaalam po doon kung tama po yung additives na nilagay dito na antioxidant na siya naman po nagpe-prevent ng ating langis upang hindi po agad siya ma-oxidate or mabulok. Pampitong test is rust test or kalawang test. So sa test po na to, inaalam kung kakalawangin yung lalagyan ng langis na to. For example, sa loob po ng ating makina, dapat hindi kalawangin yung loob ng ating makina. Kaya tinitest po yung kanyang rust test. At doon po malalaman kung effective or kulang pa yung nilagay na additives na rust inhibitor dito sa langis. Kaya ganun po kaimportante yung rust or kalawang test. Pangwalo is detergent test. Ito, sinasama ko po ito sa mga ginagawa natin video pagre-review ng langis. Yung check po yung kanyang detergent kung effective. Sa detergent test, inaalam dito kung nalilinis ba ng langis yung loob ng makina at gumagana po ba yung detergent additives na nilagay dito. So napaka-importante po yun dahil kawawa naman po itong ating makina kung wala pong detergent na additives yung ating langis, kasi lahat po ng kanyang dumi, mga carbon, is maiiwan po sa loob ng makina. So ganun po ka-importante yung detergent test na ginagawa sa langis.
Pangsyam na test, eto na po yung ginagawa po ng kapwa natin vloggers sa Facebook na kung saan ay tinetest po yung langis sa kanilang wear test or friction test. So ganun din po, may machine din po na ginagamit at doon po nilalagay yung langis at nilalagyan po ng load o bigat at saka po kikiskisin kung ano po yung nakita nilang kaskas at doon po nalalaman kung gaano katindi yung proteksyon yung nabibigay ng langis sa nakikiskisang bakal. Kaso may pagkakaiba po sa temperature. Laboratory na kung saan yung ginagawa yung ating oil test ng mga chemist is nasa seventy-five degrees Celsius. Kumbaga yung normal operating temperature ng ating makina pag tumatakbo na. At yung panghuling test po na ginagawa po sa ating langis bago po siya makarating sa atin, which is yung ginagawa din po natin ay yung actual test po sa ating makina. Ang pagkakaiba lamang po sa laboratory, ito po ay nakakabit sa dyno test. Tayo, ang ginagamit po natin ay dyno feelings. Kasi alam na lang po natin kung magbabago at yung pagbabago po ng kondisyon nitong ating makina every time po na magpapalit po tayo ng langis. Kasi bigla-bigla lang po maka-experience po tayo ng smooth tong ating makina, tahimik po tong ating makina, wala pong vibration, malamig po tong ating makina at hindi po masyadong magiinit, mabilis po yung ating takbo at maganda po yung ating R P M. Di po ba, daman-daman nyo po yan, lalo na po pag gumagamit po kayo ng mineral at bigla po kayo magpo-polysynthetic at lalo na po kung branded. So yan, sigurado po tayo na may experience nyo po yan. Di po ba? Yan po sinasabi natin na dyno feelings po yung ating ginagamit sa pagtitest po nitong ating langis. So yan mga pare ko, hopefully nakatulong po itong ating video at nalaman nyo na hindi lang po pala friction test ang ginagawa dito sa ating langis, kundi marami pa po pala. So paalam na muna po sa inyo mga pare ko at magkita-kita na po ulit tayo sa ating next video. Paalam!